So, good morning, guys. Sa video na to, tuturo ko sa inyo kung paano magbayad ng Primewater o yung ating water bill gamit ang BDO online banking. So, sa bahay lang po tayo nagbabayad. Kasi online banking to, so pwedeng kahit nasaan ka man, pwede kang magbayad. So, search lang po natin ang Primewater. So, ayan. Kita na natin ang Primewater. Then, ang ating subscriber account number. Enter subscriber number here. Subscriber number. And then, enter subscriber name here. Hindi kaya ito. So, hindi tayo familiar. So, eto, subscriber number, sa tingin ko is account number. Try lang natin. Ito munang maliit na babayaran natin. Para magkamali man tayo is maliit lang siya. 3184, 3184, 03, 0320, 0124, 0124. Then, subscriber name. Type lang natin dito yung subscriber name and subscriber account number and then yung amount ng ating babayaran. And then, dito is pay. Let's see kung makakabayad tayo. So, may reminders dito. Just confirm. Click natin tong confirm. Yan, sa baba. So, let's see kung papasok siya. Use fingerprint to continue. So, magpi-fingerprints po tayo. Yan. So, ayaw tanggapin ni BDO. So, lilipat tayo ng PNB. Let's see kung makakabayad tayo through PNB online banking. So, let's go. I-close na lang natin tong BDO kasi ayaw niya magpabayad. <laughs> So, punta na lang tayo kay PNB online banking.
So, dito, click lang natin ang Pay Bills. Ito siya sa baba, Pay Bills. Then, PLDT, Meralco, wala dito. So, search natin yung biller. Ito siya. Primewater. Hope meron na. Primewater. Ayan. So, nakita natin mayroong Primewater. Enter natin dito ang reference number, ang bill number, account number, and amount. So, umpisahan natin sa mababa nating babayaran. Enter the reference number. <clears throat> Reference number. Okay, 061 061 3571 3571 990 tatlong 1119, and then enter the bill number 5435. Enter the account number 3184 0320 0124. Enter the amount 164. Then, let's click continue. So, ito, mukhang magiging successful naman siya. Then, click confirm. So, may one-time password. Ito, i-allow lang natin. And then, confirm. So, ito siya. Nakita natin dito na payment successful and then pinadalhan din tayo ni PNB na you have paid 164 pesos, blah, blah, blah. So, pasensya na kayo sa aking background at sobrang maingay. So, eto po, successful yung ating payment. Save biller. So, wala siyang save biller. So, magbayad ulit tayo ng padalawa nating account. Back to home. Pay bills and ayan, search natin ang Primewater. So, si Primewater ang ating babayaran. So, dito is enter the reference number 061 3177. So, dito, enter nyo yung inyong reference number para makapagbayad kay Primewater or sa ating water bill. Then, bill number 004768. And enter the account number. And enter mo yung amount. So, continue. And confirm lang po. So, ayan. Papadalhan tayo ng code. And allow lang natin. Yes po.